Eto nga mga idol, spotted si Anthony Davis na malungkot matapos na naging laban ng Lakers at Mavs kanina. Pero bago yan, dito muna tayo sa Golden State Warriors. Ang GSW mga idol, up and down ang simula nila ngayong season. May record silang 10 wins and 10 losses. Bagamat disente naman ang standing nila, hindi mo pa rin sila maituturing na championship contender sa ngayon dahil marami pa nga silang kailangan punuan sa kanilang roster. Bukod pa dyan, hindi na rin gaanong umuubra ang small ball lineup ni Coach Steve Kerr. Hindi na kasi katulad ng dati ang impact nito sa liga. At ang pinaka problema talaga ng Golden State ngayong season ay kawalan ng isang legit center na kaya mag-protect ng rim. Kaya naman, mukhang gumagawa na sila ng paraan dahil may lumabas na report mula kay Brett Siegel at pinost din ng legit page ng Basketball Forever. Ayon sa report na ito, tinatarget daw ng Warriors ang starting big man ng Brooklyn Nets na si Nick Claxton. At kung sakaling makuha nga ng Warriors si Nick Claxton, malaking tulong talaga yan. Isang athletic big man ito na kayang sumalo ng alley-oop plays galing kina Stephen Curry at Draymond Green. Magaling nga din ito kumuha ng rebound at solid nga din itong rim protector. Ang posibleng kapalit naman nito ay si Jonathan Kuminga at ilang future picks. Kung mangyayari to, malaking upgrade ito para sa Warriors, lalo na sa magiging playoff run nila. Pero para sa inyo mga idol, gusto niyo bang mapunta si Nick Claxton dito sa Golden State Warriors? Habang tumungo naman tayo kay Anthony Davis. Kanina nga, spotted si AD na malungkot matapos matalo ang Dallas kontra LA Lakers. Pero sa totoo lang, hindi yung talo ang tingin kong kinakalungkot ni Davis, kundi yung namimiss niya ang dati niyang team na Lakers. Paano ko nasabi? Bago magsimula ang laban, nakita natin si LeBron na nagkaroon pa ng bonding kasama ang dati niya mga teammates sa LA na sina D'Lo, Max Christie at syempre si Anthony Davis. Kahit nga parang tinutulak-tulak pa siya ni LeBron, si Davis ay nakangiti lang pero halatang mabigat ang loob, parang lutang yung katawan. Deep inside nga ay halata na malungkot talaga ito dahil sa pagkamiss niya dito sa Los Angeles Lakers. Bago magsimula ang game, masaya pang sinalubong ng LA crowd si AD bilang respeto sa nagawa niya sa franchise ng Lakers. At pagkatapos ng laban, naipag-shake hand naman si LeBron sa kanyang former teammate. Dito nga mas lalong kitang-kita yung lungkot ni Anthony Davis, lalo na yung niyakap siya ni Rui Hachimura. Yung mukha niya, hindi mo maitatanggi na parang ramdam mo talaga na gusto pa rin niyang makasama ang Lakers. At ang masakit lang dito mga idol, kahit naging sobrang loyal si AD sa Lakers, sa huli, hindi nga rin ito nasuklian ng dati niyang team. Pero hindi rin natin sila masisisi dahil ang NBA is a business. Minsan nga ay balewala din talaga ang pagiging loyal dahil ang mga teams ay nakapokus lang kung paano sila mananalo at mapapabuti ang future ng kanilang franchise para makakuha ng championship. Ano ba ang masasabi nyo dito kay Anthony Davis mga idol?